Ito. Dito tayo sa Cabanbanan. Cabanbanan, Camarines Sur. Ngayon, pupunta po tayo ngayon sa manggagamot. Dito sa parang bundok na rin. Tingnan nyo. Ito, tingnan nyo. Oh. Bundok na siya. Pero, ito ang chapel nila. Ito ang chapel. Oh. Tingnan nyo. Pupunta tayo sa bahay ng manggagamot. Manggagamot dito. Tapos, ito ang chapel nila. Di ba? Ito. Dito ang daanan. No? Tingnan nyo. Oh. May mga alaga siyang hayop. Tapos, ito, ito ang bahay nila. Tingnan nyo. Oh, ang cute ng ibon, oh. Oh, cute, oh. Hello. Hello. Ayan, oh. Oh, kita nyo, itong bahay ng manggagamot. Ito, ito. Ayan. Ayan ang ano ng manggagamot. Ito mga alaga niya. Ayan ang bahay nila, oh. Na may napapansin kayo. Ayan ang kaibigan niya.
Alas dose na katorse na ulit.
Saan ang Ayan, may saging maliit, oh. Ayan ang bunso niya, oh. Bunso. Kita nyo? Ayan ang bunso ng kaibigan ng manggagamot. Yun, oh. Ayun. Ayan ang mga alaga niyo. Ayan ang friend.
Alpas ng alas dose yung dana.
Ayan, nakita nyo, napansin nyo?
Alpas na.
Ito, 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 ito.
Dalaga.
Tingnan nyo, tingnan nyo.
Sa alas dose.
Ayan ang mga alaga niya. May langka pa. Ayan si Papa Jesus. Bahay ng manggagamot. Tingnan nyo.
Uy, ay nagakasurat.
Ayun.
Kung ma
Ito ang saging.
mabulong man, yan tayo.
Saging niya. Nakaka nakakapagtaka, no? Ang saging niya ang haba, pero maliliit lang siya. Ayan ang punso, oh. Tapos ito ang parang batis nila, oh. Nakita nyo? Ayan ang punso niya, oh. Ayan. Ayan. Dito. Tingnan mo ang alaga niyo, oh. Ang alagang nakakatuwa. Ang cute niya, oh. Ano kayang ginagawa niyan? Yan. Bye-bye. Dito na lang, dito na lang tayo. Kasi baka mapansin na. Tabi-tabi po. Pasensya na po. Yan.